Grabe, sobrang dami. Sobrang dami ang umabot guys, hanggang guys. Yung rally ng I N C, Peace Rally nila. Grabe, punong-puno yung ano. Yan. Sobrang dami ano. Yung sa ano lang to, sa Grand lang to. Grand Quirino. Hindi pa kasama yung ano, yung, yung magkaibang mga lugar. Yung nabanggit na ano, lugar. Hindi pa yung kasama sa ano. Yung dito lang yung sa ano, sa may Grand Quirino lang yung
Siya. May nakausap din kaming galing naman sa San Fernando, Pampanga.
ang dami guys, punong-puno guys.
Nag-leave pa raw siya sa trabaho para makapunta rito.
Sa Cebu, meron sa Cebu, sa Davao, sa Bicol, meron sila doon.
Ang sa amin lang naman po is uh, for peace lang po talaga. Kasi po marami pong pwedeng maging implications and possible effects po ng uh, impeachment na ginagawa po ngayon.
Pero dito sa Manila, ito yung sa Grand. Sobrang dami guys, punong-puno. <laughs>
Well, hindi po natin alam kung anong possible na mangyari after ng impeachment.
Yung peace rally lang yung walang ano, bawal ang, uh, bawal ang politika dito guys.
So ang gusto lang po namin, i-prioritize po is yung uh, mga national problems and dilemmas nating nararamdaman natin mga Pilipino.
Yung nag-ano dito, yung tawag nitong bawal magsalita yung mga nasa politika dito.
Nauna nang sinabi ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo na welcome na pumunta rito ang sin- sino mang politiko o opisyal ng gobyerno, pero hindi raw papayagan magsalita ang mga politiko.
Yung mismong taga ano, taga I N C lang talaga ang pwedeng magsalita dito guys. Sa ano, yung peace rally.
Raffy, ilang oras pa bago magsimula yung actual na programa dito sa Quirino Grandstand.
Sobrang dami guys. Mahigit one point two million o mas mahigit pa sa one point two million ang ano dito guys, nakilahok o.
Kaya ngayon ay nagkakaroon muna ng musical performances para ma-entertain yung mga maagang pumunta rito. Yan ang uh, latest mula rito sa Quirino Grandstand. Balik sa'yo, Raffy. So I N C dito sa Quirino Grandstand para sa kanilang National Rally for Peace ngayong araw. Marami sa kanila yung galing sa iba't ibang probinsya kaya dito na sila nagpalipas ng magdamag.